Yan, magandang umaga po. Bali ako po ngayon ay nanguha ng Tricantera dahil siya ko nga pong ibibigay sa biik. Dahil nga po ito, ngayon po ay wala na po tayong pakain na pre-starter dahil po hindi makabili. Dahil po inabot po tayo ng trap na kasi bumabagyo po ay bumaha po sa lahat ng dadaanan, tas mga sarado po sa bilihan. Kaya ngayon po ako ay nanguha na lamang ng Tricantera at siya ko pong ibibigay sa ating baboy. Unexpected po, kaya po doon po sa ating mga kababayan na magbababoy, kinakailangan po tayo maging handa lagi katulad po nito. Hindi po ako aware dito na may bagyong dadating ngayon. At ako po ay hindi nakabili. Kala ko po ngayon ay may mabibilhan. Dahil nga po kagabi ay magdamag na umuulan. Kaya nga po ito ang nangyari ay hindi po tayo nakabili at inabot po tayo ng baha. Yan, natrap po sa baha. So ngayon, ang ating pong biik ay wala pong pagkain. Kaya ang ibibigay po natin ay Tricantera. Napakahalaga po na tayo ay maraming Tricantera katulad po nito, oh. Dahil ko pong tanim diyan. Saka yung po mga nakabakod dun sa niyugan, puro Tricantera po yun. Bali ito nga po pala yung aking ginagawa na maiba po tayo. Ito po yung aking ginagawa na individual pig pen. Yan. Kulang pa po yan, hindi pa po natatapos. Hindi ko naman po masyadong hinahapit kasi maliliit pa naman po yung ating biik. So ganito po yung dahan ng Tricantera. Yan. Kita niyo po yan sa may niyugan na yon. Yan. Napakatataas, pantay niyog na. Binabakod ko po yan. Yan, para at least yung po mga hangin ay nasasala po niyan. So ito po, nangyayari kapag tayo wala pong katulad niyan, pinamemerienda po natin, tapos pagka tayo walang pakain, pwede po natin ipakain. Yan, ang ganda. Tayo po, at atin na pong bibigyan ng pakain ng ating biik dahil ngayon po ay gutom na gutom pa sila. Dahil kagabi pa po sila kumain kahapon. At ngayon naman ay wala tayong maibigay na pagkain dahil nga po tayo ay naubusan. Pasok tayo. Yan po yung ating mga biik. At mga gutom sila. O, kumain muna kayo ng Tricantera. Doon po nagsasabi na hindi daw pwede sa biik ang Tricantera, huwag po kayong maniwala. Dahil sa totoo lamang po, yan po yung una kong itinuturo na pagkain sa mga biik ko. Dahil wala po yung chemical ay hindi po sila diyan nagkakaroon ng pagtatae. So dapat pala ay ating ikinalat para hindi sila magtumpok-tumpok. Bakit nga ba yan ay naibaba ko agad diyan? Teka, paghiwa-hiwalayin natin. Naibaba natin lahat dito. Dapat ikalat natin. Oh. Share your blessing. So, gutom na gutom po sila. Ano? Ang tatakaw po nilang kumain ng Tricantera. Tricantera po yung kanila pinag-aagaw-agawan na yan.
Di ba? So, ganun po, napakahalaga na meron po tayong possible na alternative kapag ka ganito po in case of emergency na tayo po ay hindi makabili ng pagkain. At kinakailangan po tayo maging handa. Katulad po nito, ako po ay hindi naging handa. Kaya nangyari po ay naubusan po ako ng pakain. Kaya ako naman po ay merong makuha na na tricantera. Kaya okay lamang po yan. At mamaya sana ay tumila na, lumiit na ang baha para po tayo ay makadaan na. Kapag tayo nakadaan ay makakabili na po tayo ng pakain nila. Yan. Yun lamang po ang nais kong i-share. Kinakailangan po kapag ka tayo po ay may gantong babuyan, magtanim po tayo ng mga pwede pong alternatibo na pakain. Halimbawa po, tricantera, madre, ay, yan po yung tinatawag na madre de agua. Pwede pong talbos ng kamote, kangkong, talinum, malunggay, kung ano-ano pong pwede itanim natin ay malaking bagay na po yun para sa mga baboy, lalo na po pag nagkabiglaan na ganito. Yun lamang po, maraming maraming salamat. Happy farming everyone.